Hi guys! Good morning! Good morning, good morning! Mega lot shout out po sa inyo guys. Ah, uh, punta ako ng ano, tindahan. Mag, ano ako, bibili ako ng tinapay. Guys, tignan nyo oh. Sunog na sunog na yung ano, sunog na sunog na yung kapagil- kapaligiran sa sobrang init ng panahon. Summer. Talaga. Mainit super. Yan. Bibili ako ng ano namin, tinapay. Good morning, good morning. Thank you so so much sa, sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko guys. Thank you so much. At sana po, pakishare naman po ang aking mga videos at subscribe at comment. And guys, <clears throat> ayun. Nagagandahan ako dito sa may, ano, sa halaman na to. Ang ganda. Ayun. Ang ganda niya, no? Ayun. Ang ganda siya. Yan, ang ganda-ganda, di ba guys? Ayan, ang ganda siya. Ayan. Ang init. At least may ano na, may ulap. Dati walang ulap, my God. Ang init-init. <clears throat> At yan. Good morning. Kailan kaya ako magkakabahay ng ganito kaganda? Sana, Lord, ibigay mo sa akin ang aking kahilingan. Good morning. Good morning to all of you guys. And welcome back to my channel. Yay! <laughs> Hanggang dito muna guys kasi ano, naglalakad kasi ako. Bye! Yan guys, bili ako ng gulay. Uh, mangga. Masarap na mangga guys. Super. My favorite, kamatis. Ayan. Ayan. Saging. Ayan guys. Saka saba. Oh. Sarap. Kaso mahal kasi per kilo. Ito favorite ko talaga. Saluyot. Kaso mahal ang isang kilo.
Bibili sana ako. Next time na lang. Guys, ulam for tonight, uh, ensalada, kamatis, pipino at saluyot. And with luya at uh, sibuyas. Ayan po guys ang ating pagkain for tonight. Sarap yan guys. Salada. Yan. Ayan guys, pipino at sarap ampalaya. Ang aking ulam. Sarap! Sarap-sarap guys. Tapos lagyan ko siya mamaya ng bagoong para masarap. Ayan po, tinapa or fish dried. And then, uh, ampalaya with pipino. Ayan guys, ang aking ulam. Yummy! Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat guys. Lakad-lakad ito. Tag-ulan na guys. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat. Ang sarap ng maglakad-lakad pag hindi mainit, di ba? Ayan. Good afternoon o good evening sa inyong lahat. Ayan. Dito ako ngayon sa loob ng uh, subdivision. What subdivision? Alam mo mayaman. Di ako naman mayaman, di ba guys? Nangangarap pa lang, charis. Walang imposible ang mangarap, di ba? Guys, wala yung isang ari, ano ko, hikaw ko. Nawala na naman. Nawala na naman. And guys, maglalakad-lakad. Kasi bibili ako ng sigarilyo na naman. Pauwi na ako guys. Nakabili na ako ng bibilhin ko. Bayabas. Ay, tayo. Daming bunga ng bayabas. Bye guys. Mamaya na lang ulit.
What's up, Candy Lady? Oh. Oh. Good. Okay. Right. Tayong dalawa.
Good morning, guys. Nag-inom kami kagabi. Diyos ko. Ang sakit ng ano ko, ulo ko. Lasing pa ako, guys. <laughs> Pero kaya naman. Naligo ako kaninang umaga para matanggal lang yung lasing ko. Pero kaya naman. Kakayanin. Kailangan. <laughs> Napasubo kasi kagabi sa barkada. Barkada. Ayan. Ang init, grabe. Ayan. Pupunta ako bibili ng sigarilyo. Tapos naglalakad ako kasi ang init. Ang aga, ang init-init. Siyete pa lang. Ang umaga. Super init na.